Sa ulo ng mga nagbabagang balita, four I D at CHED Region ten pumirma ng kasunduan para sa pagsasa-pormal ng School-Based Reservist Program para sa R O T C graduates sa rehiyon.
Dagdag na bilang ng mga F Rs ginawaran ng Safe Conduct Pass sa fourth I D. Malayang pagsulong sa kapayapaan at kaunlaran muling pinagtibay.
Isang A K forty-seven rifle nahukay ng forty-eight I B sa Butuan City matapos isiwalat ng sumukong mag-asawang N P A ang lokasyon ng mga arms cache.
Joint Task Force Diamond Shooting Team tinanghal bilang overall champion sa ginanap na fourth Eastern Mindanao Commanders Cup Shoot for a Cause.
four oh third Brigade sa Bukidnon muling nanindigan sa misyong pagtaguyod ng kapayapaan at seguridad kasabay ng pagdiriwang sa ikalimamput dalawang taong anibersaryo nito.
four I D at C D O Pickle Club nagkaisa at nagpakita ng galing sa larangan ng pickleball sa ginanap na second Intra-Club Tournament.
Magandang araw, Northern Mindanao, Caraga Regions at sa buong bansa na nakatutok via Facebook. Ngayon ay araw ng Biyernes, ikadalawamput lima ng Hulyo, dos mil twenty-five.
Pagbabalita hinggil sa kabayanihan ng kasundaluhan at iba pang mga kaganapan sa loob at labas ng dibisyon. Ito ang four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update. Sa detalye ng ating mga balita, four I D at CHED Region ten pumirma ng kasunduan para sa pagsasa-pormal ng School-Based Reservist Program para sa R O T C graduates sa rehiyon. Si Kabayaning Bon Enriquez nag-uulat.
Lumagda ng kasunduan ang fourth Infantry Division at Commission on Higher Education Region ten upang pormal na ilunsad ang School-Based Reservist Program para sa mga R O T C o Reserve Officers Training Corps graduates sa rehiyon. Ito'y sa pamamagitan ng signing of Memorandum of Agreement Ceremony na ginanap sa Camp Evangelista, Barangay Patag, Cagayan de Oro noong Hulyo twenty-four. Layunin nito na mas mapalakas ang Reserve Force ng bansa sa pamamagitan ng aktibong partisipasyon ng mga R O T C graduates mula sa iba't ibang unibersidad at kolehiyo sa rehiyon. Ninanais din nito na makapagbigay ambag sa paghubog sa nasyonalismo sa mga kabataan, lalo na ang mga R O T C graduates bilang aktibong reservist sa ilalim ng tenth Regional Community Defense Group. Ang mga unit na ito ay magsisilbing puwersa na ide-deploy sa panahon ng mga emerhensya at kalamidad.
Nanguna sa nasabing aktibidad si fourth I D Commander Major General Michelle Anayron Junior at CHED Region ten Regional Director Doctor Arlita Amapola Minguez, kasama ang iba pang opisyal at staff ng dibisyon at ng CHED. Ayon kay Doctor Minguez, ang nasabing M O A ay sumasalamin sa iisang layunin ng Philippine Army at ng CHED na ihanda ang mga kabataang Pilipino, hindi lamang sa larangan ng akademya, kung hindi bilang mga tagapagtanggol at tagapagtaguyod ng bayan.
This is in partnership with our, our higher education institutions. Those schools implementing the R O T C under the N S T P program will be tapped, and we are glad that our association of our N S T P educators are very active, especially those offering R O T C. And so we will be meeting with them and sitting down with them to um, finalize on how to implement the school-based reservist program. So we will be uh, announcing soon kung ano yung mga strategies that they will be using so that we can uh, fully implement the program. But we are glad that this is the first, first, uh, first program to be implemented in any other regions in the country.
Samantala, positibo rin ang pananaw ni Major General Anayron sa nasabing programa na mapapalakas nito ang kahandaan ng bansa at mas mahubog ang nasyonalismo sa mga kabataan.
Ito yung purpose talaga natin dito sa school-based uh, reservist is during mobilization in times of disaster, hindi lang yung armed, uh, armed forces ang aasahan natin, but doon sa mga uh, youth natin na trained, uh, and then at the same time, after they graduate, we can invite them, no, to join our training sa sa mga R C D Gs, sa mga ano, no, for for further development, because uh, we are not just developing them uh, into yung for a disaster, no, but mostly on uh, yung leadership uh, uh, capabilities ng ating mga R O T C graduates.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Dagdag na bilang ng mga F Rs ginawaran ng Safe Conduct Pass ng fourth I D. Malayang pagsulong sa kapayapaan at kaunlaran muling pinagtibay. Para sa detalye ng balita, naka-standby si Kabayaning Kevin Saranza.
Nadagdagan pa ang bilang ng mga former rebels na pinagkalooban ng Safe Conduct Pass bilang bahagi ng kanilang pagbabagong buhay. Sa ginanap na seremonya noong Hulyo twenty-three sa Alcoseba four I D Headquarters, malugod na tinanggap ng labing walong dating rebelde ang kanilang Safe Conduct Pass na iginawad mismo ng Local Amnesty Board ng Cagayan de Oro. Dumalo sa nasabing aktibidad sina National Amnesty Commission Commissioner Attorney Jamar M. Kulayan, Regional Prosecutor Merlin Uy, na siyang chairperson ng Local Amnesty Board sa C D O, D I L G Region ten Regional Director Bruce Culao, four I D Commander Major General Michelle B. Anayron Junior, P N P Region ten Regional Director Rolindo Sugilon, iba pang representante at opisyales mula sa nasabing mga tanggapan ng gobyerno, pati na rin ang mga F Rs.
Layunin nito na mabigyan ng pagkakataong makabalik sa normal na pamumuhay at makibahagi sa mga programa ng pamahalaan para sa reintegrasyon.
Ayon kay Attorney Kulayan na ang pagkakaloob ng Safe Conduct Pass ay nagbibigay ng pansamantalang proteksyon sa dating rebelde habang sila ay sumasailalim sa mga programa ng pamahalaan tulad ng livelihood training, psychosocial support at skill development.
Habang uh, pinag-uusapan o pinoproseso yung inyong application for amnesty, ay mayroon kayong freedom na lumabas, na hindi kayo natatakot na hulihin ng sundalo dahil sa mga pagkakasala nyo sa, ano, sa in the past, no? Kasi ang safe conduct pass naman ay hindi ito parang pribilehiyo na pwede kayong gumawa ng krimen, no? So, ang ating ginagarantiya dito ay hindi kayo pwede hulihin sa mga nakaraang pagkakasala ninyo.
Malaki naman ang pasasalamat ng mga F R sa pagkakataong ibinigay sa kanila upang malayang makapamuhay ng normal kasama ang kanilang mga pamilya.
Kining gihatag nga safe conduct pass, so dako gyud kayo siya importansya para nga ang katong mga pangandoy nga kuha, nga dili na makagawas-gawas, mahimo na makagawas-gawas o uh, makaabag na sa pamilya. So dako gyud among pasalamat, ma'am, sa A F P.
Oo.
Dayon sa uh, sa Amnesty Board, dako gyapon among pasalamat kay sila man ang nagprocess sa amo ang mga kaso og ang naghatag pod og safe conduct pass para nga maka lakaw-lakaw na mi sulod diri sa kuan, ma'am, Region ten ug sa uban pa nga mga lugar.
Mm. Mm. Mm.
Mga N P A nga naa pa diha sa bukid, uh, kung uh, nakadungog mo ani nga mga kuan karon, uh, pangnaog na mo diri kay aron nga mahatagan og uh, maayong kuan, maluwas pa mo sa inyohang kahimtang karon. Ayaw ayaw kay magkabalaka nang ingon nga pamatyon mo. Ganon, ang tao mamatay man gyud bisag asa ta, pero dili man na ingon nga pamatyon ang mga manguli kay kami wala man mi gipang, gipangpatay.
Samantala, sinabi ni Major General Anayron na ang nasabing programa ay patunay na ang gobyerno ay bukas sa pagbibigay ng bagong pag-asa sa mga nagnanais bumalik sa tamang landas. Aniya, bahagi ito ng pinalakas na kampanya ng pamahalaan na hikayatin ang mga natitirang rebelde na isuko ang kanilang armas at yakapin ang kapayapaan.
Very important because uh, like kanina, kay Haki, when I talk with Haki, sabi niya, makakapagtrabaho na ako.
So rest assured, no? Rest assured. Now we are working on it. Our National Amnesty Commission uh, is really uh, working uh, twenty-four seven. Ikuan ninyo ha kung na may contact sa atong mga kaigsuonan diya nga dili ni siya dili o naa ni siya deadline. Pag abot next year sa deadline, wala na. Pag di ka naka-apply, wala na. Kinahanglan ilang i-avail. Uh, labi na kining sa S R C one o sa N C M R C.
Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza for I D News, Bayani Update.
Matagumpay na nakuha ng mga tropa ng forty-eighth Infantry Battalion sa ilalim ng nine oh first Infantry Brigade ang isang high-powered firearm mula sa isang arms cache ng N P A sa Purok four, Barangay Pianing, Butuan City noong Hulyo labing-sais. Nahukay ang A K forty-seven rifle kasama ang apat na magazine at bandolier matapos kusang ibunyag ng mag-asawang dating kasapi ng N P A ang lokasyon ng itinagong armas bilang patunay ng kanilang sinseridad at pakikipagtulungan sa mga programa ng gobyerno para sa kapayapaan na sumuko sa mga tropa ng forty-eight I B at twenty-nine I B noong Hulyo dose. Ayon kay forty-eight I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Kenny Ray C. Tizon, bahagi ito ng kanilang tuloy-tuloy na pagsisikap na tugisin ang mga natitirang miyembro ng N P A. Mahalaga aniya ang pagkakuha ng kanilang mga baril upang makamit ang matatag na kapayapaan at seguridad sa lalawigan ng Agusan del Norte. Samantala, pinuri rin naman ni four I D Commander Major General Michel B. Anayron Junior ang mabilis na aksyon ng forty-eight I B. Binanggit din niya ang tumitibay na pagtitiwala ng mga dating rebelde sa gobyerno. Dagdag pa niya, mananatiling masigasig ang four I D sa pagtupad ng pangmatagalang kapayapaan at patuloy na pakikipagtulungan sa mga lokal na pamahalaan, sa komunidad at mga dating rebelde na piniling talikuran ang karahasan at suportahan ang landas tungo sa kapayapaan.
Wagi bilang overall champion ang Joint Task Force Diamond Shooting Team sa katatapos lang na fourth Eastern Mindanao Commanders Cup twenty twenty-five na ginanap mula Hulyo labing-walo hanggang twenty sa Naval Station Felix Apolinario, Panacan, Davao City. Isinagawa ang kompetisyong ito bilang bahagi ng pagdiriwang ng founding anniversary ng E M C at nilahukan ng iba't ibang unit mula sa mga task force, brigades at batalyon ng E M C, pati na rin ang mga shooting enthusiasts mula sa pamahalaan at civilian sector. Layunin ng paligsahan ang pagtibayin ang pagkakaisa, disiplina at suporta para sa makabuluhang adhikain. Sa bawat kategorya ng kompetisyon, naging maganda ang performance ng Diamond Shooting Team.
Nakakuha ng maraming tagumpay at ipinamalas ang kahanga-hangang teamwork. Kabilang sa Joint Task Force Diamond Team ay si four I D Assistant Division Commander Brigadier General Consolito P. Yecla na tinanghal na kampiyon sa Standard Category matapos ipinakita ang husay at konsentrasyon sa pagbaril. Naging dominante rin ang Joint Task Force Diamond sa iba pang mga kategorya gaya ng Fastest Gun Alive at iba pang individual events, dahilan upang sila ay ideklarang overall team champion. Sa ginanap na Monday Flag Raising Ceremony sa fourth I D noong Hulyo twenty-one, pinuri ni four I D Commander Major General Michelle B. Anayron Junior ang mga kalahok sa kanilang natatanging galing sa larangan ng marksmanship. Ayon kay Major General Anayron, ang kompetisyong ito ay paalala na ang marksmanship ay hindi lamang teknikal na kasanayan kundi isang mahalagang kakayahan sa Philippine Army. Aniya, ang kahusayan at kahandaan na ipinamalas dito ay susi sa pagiging epektibo at ligtas ng mga unit sa mga panahon ng operasyon. Dagdag pa niya na dapat ay manatili itong prioridad sa professional development ng bawat tropa.
four oh third Brigade sa Bukidnon muling nanindigan sa misyong pagtaguyod sa kapayapaan at seguridad kasabay ng pagdiriwang sa ikalimampu't dalawang taong anibersaryo nito. Nagbabalik para sa detalye ng naturang balita si Kabayaning Kevin Saranza.
Isang makabuluhang pagdiriwang ng pagkakaisa, pasasalamat at pagkakaibigan ang isinagawa ng four oh third Infantry Peacemaker Brigade sa okasyon ng kanilang ika singkwenta y dos na anibersaryo noong Hulyo labing apat. Sinimulan ang selebrasyon sa pamamagitan ng isang taimtim na anniversary mass sa four oh third Brigade Chapel bilang pasasalamat sa mga biyayang natanggap at sa patuloy na paglilingkod sa bayan. Kasunod nito ay ang pagbabasbas ng bagong tayong four oh third Laundry Shop, isang proyektong naglalayong mapabuti ang serbisyong pangkalinisan para sa kapakanan ng tropa ng brigade. Isa sa mga tampok na aktibidad ay ang Anniversary Fun Shoot na ginanap sa four oh third Brigade Pistol Range. Naging espesyal ang okasyon sa pagdalo ni Bukidnon Governor Rogelio Neil P. Roque na muling nagpahayag ng kanyang matibay na suporta sa mga programa at adhikain ng four oh third Brigade. Matapos ang kompetisyon, sabay-sabay na nagsalo-salo ang mga kalahok sa isang boodle fight lunch, isang simbolo at pagkakaisa at pagkikipagkaibigan sa pagitan ng mga sundalo at panauhin. Pagkatapos nito, kinilala at ginawaran ng parangal ang mga nanalo sa fun shoot. Formal na nagtapos ang selebrasyon sa isang dinner social sa Brigade Covered Court na dinaluhan ng mga prominenteng bisita. Ayon kay four oh third Brigade Commander Brigadier General Siegfried Tubalado na ang nasabing selebrasyon, muli silang nanindigan sa misyong itaguyod ang kapayapaan at seguridad lalo na sa probinsya ng Bukidnon. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza, four I D News, Bayani Update.
Antabayanan po ang iba pang balita matapos ang ilang mga paalala.
The West Philippine Sea is more than just water. It is a vital gateway for the world. Every day, ships cross these waters carrying fuel, food, and essential goods that sustain economies across continents. The West Philippine Sea lies along one of the busiest maritime trade routes in the world, critical to the movement of goods between Asia, Europe, and the Americas. From energy resources to manufactured goods, its stability ensures industries thrive and markets remain open. For trade to flow, peace must be upheld. Any disruption in these waters affects businesses, supply chains, and the daily lives of millions worldwide. The Armed Forces of the Philippines stands as guardians of maritime peace, safeguarding trade routes, defending our sovereignty, and upholding stability in the region. Through every patrol and mission, they help protect not just our nation, but also contribute to the broader stability that enables the free movement of global commerce. A peaceful West Philippine Sea benefits the world. The Armed Forces of the Philippines remain steadfast in securing this lifeline because a stable sea means a stronger global economy. Let us continue to champion peaceful cooperation and maritime stability, ensuring that the West Philippine Sea remains a vital artery for global commerce and international progress.
Nagbabalik ang inyong four I D News Bayani Update.
four I D News Bayani Update.
Dagdag pa na balita, fifty-eight I B at FICCO namahagi ng school supplies at iba pang gamit pang edukasyon sa isang liblib na paaralan sa Misamis Oriental. Buong ulat, hatid ni Kabayaning Bon Enriquez.
Patuloy ang fifty-eighth Infantry Battalion sa pagpapatatag ng kanilang civil military operations sa pamamagitan ng isang makabuluhang inisyatiba na naglalayong isulong ang dekalidad na edukasyon at magbigay ng suporta sa mga mag-aaral sa mga geographically isolated and disadvantaged areas. Katuwang ang FICCO Community Outreach Foundation Incorporated na bigyan ng mga school supplies ang tatlumpu't lima na kindergarten at elementary students, pati na rin ng mga educational materials, upuan, mesa at iba pang kagamitan para sa lokal na paaralan sa Sitio Kalhaan, Barangay Minalwang, Claveria, Misamis Oriental noong Hunyo labing-walo. Ayon kay fifty-eight I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Leoncito Grezula Junior na ang pagpapabuti sa akses sa batayang edukasyon at pagsuporta sa pag-unlad ng mga bata sa mga malalayong lugar ay mahalaga para sa pangmatagalang kapayapaan at inklusibong kaunlaran. Layunin ng programang ito Na magkaroon ng isang mas maayos at suportadong kapaligiran sa pag-aaral para sa mga kabataan sa nasabing lugar. Bukod sa fifty-eight I B at FICCO, dumalo rin sa aktibidad ang mga kinatawan mula sa Department of Agriculture Region ten at Provincial Government ng Misamis Oriental. Ipinakita ng kanilang presensya ang nagkakaisang hangarin na isulong ang mga sustainable program para sa matatag na komunidad, kapayapaan at kabuuang pag-unlad, lalo na sa mga geographically challenged areas gaya ng Sitio Kalaan. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Pinalakas pa ng Task Force Oro ang kampanya nito upang malabanan ng recruitment ng N P A sa mga kabataan at radikalisasyon sa Cagayan de Oro. Una rito ay nagkaroon ng information and education campaign sa mahigit dalawang daan na junior at senior high school students sa Macasandig National High School noong Hulyo onse, kung saan binigyang kaalaman ang mga mag-aral hinggil sa taktikang ginagamit ng N P A upang makapag-recruit ng kasapi at kung paano makakaiwas dito. Nagkaroon din ng testimonya ang mga dating N P A members upang matulungan ang mga estudyante na maunawaan ang tunay na panganib sa likod ng mga naratibo ng N P A. Samantala, sa kaparehong araw din ay bumisita si Task Force Oro, Acting Commanding Officer of Task Force Oro, Colonel Manuel Estanilla sa Madrasa School sa Barangay Lumbia. Bahagi ito sa mga patuloy na pagsusumikap ng unit para sa kapayapaan at kaunlaran at palakasin ang tiwala at pagkakaunawaan sa mga lokal na komunidad laban sa radikalisasyon at ekstremismo. Dagdag pa rito, noong Hulyo labing-siyam ay nakipagtagpo naman si Colonel Estanilla sa Muslim leaders mula sa Northern Mindanao Ulamas League Incorporated upang palakasin ang pakipagtulungan at kooperasyon sa pagpapanatili ng kaligtasan ng kabataan. Ang naturang pakikipagpulong ay bahagi ng pinaigting na inisyatiba ng Task Force Oro upang palakasin ang mga hakbang para sa kapayapaan ng lungsod. Sa patuloy na pakikipag-ugnayan ng mga partner stakeholders nito, isinusulong ng unit ang mga ligtas, mas matatag at mas nagkakaisang mga komunidad.
Muling pinatunayan ng mga line units ng fourth Infantry Division ang kanilang walang sawang paninindigan sa kapayapaan at seguridad sa pamamagitan ng aktibong pakikibahagi sa Joint Peace Coordinating Meeting na isinagawa noong Hulyo labing-siyam sa V N C Hall, Misamis Oriental Police Provincial Office sa San Martin, Villanueva, Misamis Oriental.
Pinangunahan ang pagpupulong ni MisOr P P O Deputy Provincial Director for Administration, Police Lieutenant Colonel Marty H. Hortillosa the Second, at dinaluhan din ng mga commanding officers ng iba't ibang battalions kabilang na sina Lieutenant Colonel Leoncito Grisola ng fifty-eight I B, Lieutenant Colonel Chris Balura ng twenty-third I B, Lieutenant Colonel Jeremy Damonsong ng forty-fourth I B. Kasama rin ang kinatawan ng twenty-eight I B na si Second Lieutenant Sarah Vanessa Vera na aktibong nakibahagi sa naturing aktibidad. Dumalo rin sa pagtitipon ang mga kinatawan mula sa Philippine Coast Guard at iba pang sektor upang pagtibayin ang pagkakaisa sa pagtugon sa mga usapang pangkapayapaan at seguridad sa rehiyon. Tinalakay dito ang mga estratehiya laban sa insurhensiya, pagpigil sa anumang uri ng krimen at pagpapaigting ng mga pinagsanib na operasyon sa buong lalawigan.
Samantala, bagong chief ng tenth Finance Service Field Office na tenant unit ng four I D formal nang umupo sa katungkulan. Para sa detalye, nagbabalik para sa kanyang ulat si Kabayaning Bon Enriquez.
Formal nang umupo sa katungkulan ang bagong chief ng tenth Finance Service Field Office na isang tenant unit ng fourth I D sa isang change of command ceremony na ginanap sa Division Clubhouse sa Barangay Patag, Cagayan de Oro noong Hulyo labing walo. Pinangunahan ang seremonya ni Finance Center Philippine Army Director Colonel Aldrin Orejodos. Itinalaga bilang bagong chief ng ten F S F O si Lieutenant Colonel Fernando Mendoza na pumalit kay Lieutenant Colonel Leodelin Molina na namuno sa tanggapan mula pa noong Pebrero dos mil twenty-two. Si Lieutenant Colonel Mendoza ay miyembro ng Philippine Military Academy Class of two thousand six at may malawak na karanasan sa F C P A at sa iba't ibang field offices nito mula pa noong twenty fifteen. Ang kanyang malalim na karanasan sa pamumuno ay inaasahang magiging mahalaga sa epektibong pagpapatakbo at pamumuno sa tenth F S F O. Samantala, si Lieutenant Colonel Molina ay nakatakdang ma-assign sa F C P A bilang bahagi ng kanyang tuloy-tuloy na career development. Ginawaran siya ng Command Plaque at Military Merit Medal sa nasabing seremonya bilang pagkilala sa kanyang mahalagang kontribusyon sa F C P A at sa misyon ng fourth I D. Pinuri ni Colonel Orejodos ang mahusay na pamumuno ni Lieutenant Colonel Molina na anya'y naging susi sa maayos na pamamalakad ng tenth F S F O. Ipinahayag rin niya ang buong tiwala kay Lieutenant Colonel Mendoza na pamumunuan ang opisina ng may profesionalismo at integridad. Samantala, sa kanyang mensahe, malugod na tinanggap ni fourth I D Commander Major General Michel Anayron Junior si Lieutenant Colonel Mendoza bilang bagong pinuno ng tenth F S F O.
Binigyang diin niya ang mahalagang papel ng tanggapan sa pagpapanatili ng integridad sa finance at pagbibigay ng prioridad sa kapakanan ng mga tropa at kawani ng fourth I D sa pamamagitan ng maagap na pagbibigay ng kanilang sweldo, allowances at iba pang benepisyo. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Bon Enriquez, four I D News, Bayani Update.
Sa kabilang banda, four I D at C D O Pickleball Club nagkaisa at nagpakita ng galing sa larangan ng pickleball sa ginanap na second Intra-Club Tournament. Si Kabayaning Kevin Saranza nag-uulat.
Isang makulay at puno ng siglang paligsahan ang isinagawa ng Cagayan de Oro Pickle Club katuwang ang fourth Infantry Division sa pamamagitan ng isinagawang ikalawang Intra-Club Tournament sa Camp Evangelista sa Cagayan de Oro City noong Hulyo labing-walo hanggang twenty na nakipagtagisan sa mga miyembro ng C D O Pickle Club na binubuo ng mga sibilyang tagahanga ng pickleball mula sa iba't ibang sektor. Nasa kabuuang limampu't apat na pares ang sumali sa paligsahan at may tatlong kategorya, ang beginner, intermediate at advanced. Sa beginner men's doubles, mayroong apat na sibilyan at pitong sundalo, habang sa women's naman ay may apat na sibilyan at siyam na sundalo. Samantala, para sa intermediate category men's double ay mayroong sampung sibilyan at dalawang sundalo na kalahok, habang sa women's double ay mayroon lamang walong sibilyan. Para naman sa advanced doubles, meron ding sampung sibilyan na kalahok.
Bukod sa pagpapamalas ng galing sa sport, layunin ng paligsahan ng itaguyod ang kalusugan, moralidad, at ugnayang sibilyan militar sa pamamagitan ng mga recreational na aktibidad tulad ng pickleball.
Ayon kay Brigadier General Yecla, ang ganitong aktibidad ay hindi lamang para sa physical fitness, kundi para rin sa pagkakaisa, disiplina at respeto sa isa't isa, sibilyan man o sundalo. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino, Kevin Saranza, four I D News, Bayani Update.
At yan ang mga nagbabagang balita ngayong linggo. Para sa karagdagang news updates, i-follow nyo lang po ang aming social media accounts na naka-flash sa inyong screens.
Sa ngalan ng buong pwersa ng Division Public Affairs Office, fourth Infantry Diamond Division, Philippine Army, ito ang inyong mga kabayani, at Jeline Falyar,
Patrick Martinez na nagpapaalalang kahit nasan man kayo, mahirap man o malayo ang tatahaking landas, walang malayo sa puso ng sundalo.
walang malayo sa puso ng sundalo.
Sa pag-asang merong darating na tanglaw, bayani ka kaagapay at tanglaw.